Nababahala si Senator Imee Marcos sa plano raw ng China na gumamit ng hypersonic missiles kapag nagdesisyon silang atakihin ang Pilipinas. Pero ang dalawang bansa nagsimula ng mag-usap kahapon at nagkasundong pahupain na ang tensyon sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Sa tingin ng China, talagang kumampi na tayo sa kalaban nila.
May bago raw kinatatakutan si Senator Imee Marcos dahil sa China.
Nagbigay tayo ng labing pitong base militar sa pakiwari nila, yung EDCA site.
Sa isang video sa Facebook, sinabi ng senadora na may nakita siyang plano kung paano tayo balak aatakihin ng Beijing.
Talagang mainit ang ulo nila. E natatakot talaga ako habang uh, may nakita ako na plano ng China na gagamitin yung hypersonic missile. Hindi naman nila iniisip na lulusob dito sa Pilipinas yung katakot-takot na army nila, mga navy nila. Hindi ganoon. Ang plano, air. At ang plano yung hypersonic missile at nakatakda na yung twenty-five na target nila.
Hindi na idinetalye ng kapatid ng Pangulo kung saan at paano niya nakita ang sinasabing plano ng China. Pero ang binabanggit niyang hypersonic missile, isang uri ng armas na limang beses na mas mabilis kumpara sa speed of sound. Kahit daw Amerika, hindi kayang salagin ng ganitong klaseng missile.
Mas lalo akong ninervyos kasi akala ko kapag missile, meron yung ibang bansa yung tinatawag na Iron Dome, hindi makapasok yung missile. Kapag hypersonic daw, kayang-kaya pumasok. Ganyan lang kadali. Durog daw. Nakakatakot nga eh. Ano ba yan?
Wala pang pahayag ang Armed Forces of the Philippines at Department of National Defense sa sinabi ni Senator Imee. Pero sa anibersaryo ng Philippine Air Force nitong Lunes, una nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na prioridad ng gobyerno ang pagbili ng gamit pangdepensa ng Pilipinas. Sa ngayon, meron naman na tayong Ground-Based Air Defense Missile System o G B A D S na gamit ng militar.
Missile away, missile away,
Dumating na rin nitong Abril ang unang batch ng binili nating BrahMos missile galing India.
missile away, missile away.
Sa gitna naman ng patuloy na tensyon, nagsimula na kahapon ang bilateral consultation mechanism ng mga opisyal ng Pilipinas at China para pag-usapan ang issue sa West Philippine Sea. Nagkasundo ang dalawang bansa na pahupain na ang tensyon partikular sa Ayungin Shoal. Ang pag-uusap na yan, tiyempo sa pagbaba ng bilang ng mga namataang barko ng China sa West Philippine Sea. Mula sa one hundred twenty-nine Chinese vessels noong June eighteen hanggang twenty-four, ninety-five na lang sila noong nagdaang linggo. Tingin ng isang international law expert, posibleng tugon ito ng Beijing sa hinihiling nating idaan sa diplomasya ang agawan ng teritoryo.
Just lowering the tension, mm-hmm. but the objective is still there. Diplomacy is nice, it's a matter of persuasion, but it's also an exercise of power.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
Kaugnay ng balitang yan, handa raw ang Armed Forces of the Philippines na makipagtulungan kay Senator Imee Marcos tungkol sa umano'y plano ng China na paggamit ng hypersonic missiles ng China sa Pilipinas. Sineseryoso raw ng A F P ang anumang banta sa seguridad ng bansa.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.